So etong pula na to guys, malinis to na ano, na RR, no, na grizzle. Malinis siya. Pero hindi ko lang talaga siya trip. Dito natin para kitang-kita natin, no. Ayan. So kung titingnan niyo yung bagwis nito, puro pula lahat yan guys. Walang mismark yung bagwis niyan. Ayan oh. Puro pula yan lahat. Ganon din sa kabila, wala ring mintis yan. Walang mismark yan. Puro pula lahat. Yung buntot na ito, wala ring mismark. Ayan oh. Pula. Tapos may tail bar. Kita niyo yung tail bar. Meron siyang tail bar. Ayan. Walang mintis yung buntot nito guys. Ayan oh. Ayaw bumuka ng buntot eh. Ang pinakamaganda dito, wala rin tong mismark sa ulo. Ayan oh. Pula lang yung ulo niyan. Pula lahat ng ulo niya. Ayan oh. Oh, di ba? Walang ano yan, walang singit na kulay white. Ang ayaw ko lang sa kanya, meron siyang pamumuti sa wing shield. Yan, yan yung pinakaayaw ko diyan, no? So dapat kasi nito, pula lahat. Yung gusto ko pula lahat, no? Pero although hindi naman siya nakapangit, no? Ayaw ko lang na meron pamumuti. Ibibreed ko pa sana to. Kaso nga lang, marami pa tayong recessive red na lumalabas, no? Tapos yung lately, malinis yung recessive red na nandun. So ngayon, ang mangyayari dito, i-dispose ko na siya. Tapos, flooded na rin yung messenger. Yung mga nag-i-inquire sa akin, hindi ko na marireplyan. Pag nireplyan ko, wala na, matatabunan na naman. Hindi ko na marireplyan, hindi na kami makakapag-usap. So ngayon, hindi na natin siya isasama sa promo or hindi ko na siya ibebenta. Pero kailangan ko siyang mai-dispose. Isang paraan na lang guys. Ipapamigay ko na lang to ng libre. Yun na lang yung way para ma-dispose ko yung ibon na to. So yun na yung problema ko ngayon guys, no? Kung sino yung mag-aalaga nitong kulay pula na to.